Hello mga kalakwatsa, dito ulit kami ngayon sa Eduardo's Farm. Let's go!
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream.
Tent pitching. So yung mga kalakwatsa, dito ulit kami ngayon sa Eduardo's Farm. Same pa rin naman, ang entrance nila is 50 pesos at ang kanilang tent pitching is 150. So kung gusto nyo mag-overnight, same din lang naman din yung entrance nila is 50 pesos. So yung mga kalakwatsa, pwede po dito magdala ng sariling lutuan. Kung gusto nyo magluto dito sa Eduardo's Farm, pwede po yan, wala pong bayad dyan. Ano niluluto mo, boy?
Tinola.
Tinola mo, masarap yan ah.
Siyempre, sobrang sarap ito lalo pag nagka-camping.
Ayos yan. Aba, ayos yan.
Sarap niya.
Gayatin mo.
Ayan, gagayatin natin. Matagal ako dito sa luyan to. Mga kalakwatsa, oh, magluluto kami ng masarap na tinola. Ito ang isa sa napakasarap ng camping. May ganito, itlog na pula, kamatis, sibuyas. Ready na yan.
Kapag pupunta kayo dito, magdala kayo ng sarili nyong jacket kasi pagdating ng gabi, talagang sobrang lamig. So mga kalakwatsa, kain na po tayo. Let's go. Kain tayo.
Lahat kami naka-jacket na dahil sobrang lamig na. Grabe. Lahat sila naka-jacket. Summer na pero lahat sila naka-jacket. Oh. Lamig? Oh, pati si Boss CJ naka-jacket. Si Choi naka-jacket na rin. Yung mga bata lang talaga hindi naka-jacket. <laughs> Kung sino yung mga bata.
Wala eh, naglalaro sila eh, oh.
At kung umabot ka man sa video na to, paki-comment naman ang suggestion mo na pwede namin puntahan.